Sisimulan na natin.
Hindi ko pala alam kung nakuha ni Joanne yung credit card ko.
Saan?
May credit card niya. Binigay niya kasi sa akin eh.
O, hawak muna. Magbubukas ako.
Inadjust niya. Ha, ha, ha.
<laughs> Sisimulan na natin ang pagbubukas.
Sira ulo. Kailangan ba ano o pwedeng yung kabila?
Sige, pakabila mo.
Putik, nakita yung mukha ko. Nakauna pala.
<laughs> Ano ba yan? Takot sa camera itong bata ko.
Cut mo yun ah. Game.
Okay, buksan na natin ano ang mga laman-laman nitong ating dumating galing ng Super 8. Oh, baka naman gusto mong patingnan naman ang mukha ko. Baka hindi nila ako ma ano. <laughs> Alam ko si Cheria to eh. Layo ka na! Diyos ko naman. Gusto mo talagang makita yung katabaan ko. <laughs> Ay, ito pala ang laman niya. Mga tissue. Oh, nakikita ba?
Mm.
Mga bulak. Mga Downy. Ayan, Champion. Siyempre Colgate pang sarili. Ayan, dito. Bakit?
Nauubo ako.
<laughs> Kala powder. Ayan. I-unboxing na natin para ma-display na. Kasi hindi ma-display kasi hindi pa ma-unboxing. <laughs> Hello, layo ka naman. Layo ka. Sobrang layo ka.
<coughs> Lusak na yung gulay ko doon.
Tapos lahatin mo, pati ano. O, sige, ako na. Okay na. Patayin mo na yan. Ay, sus, ano ba nangyari dun sa aking taga-camera?
Pautang combo.
Ano ka? Alam mo naman, bawal na bawal sa tindahan ko yan. <laughs>
Lima.
Papakilala kita. Pala utang yan. Oh. <laughs>
Oh. Kombi pala, kombi.
Kombi? Mm-mm. Dito kasi sa amin, ang sigarilyo ay may kombi, may combo. Pag kombi, ang kasama ay, saan ba yan? Max.
Milk tea.
Ganon dito sa amin, mga suki ko ganon na. Max ang kasama sa Marlboro Blue. Pag kombi. Yan, mga tawag namin para hindi kami nalilito. Tapos, pag combo naman, Mentos na blue. Yun lang?
Bon.
Wala na?
Bon.
Why?
<laughs> Hindi.
Hindi po. O, yan. Tapos, ito ang laman ng isang box. Ayan. Siyempre, may kape. May mga pansit canton. Pilis extra big. Ay, puro siya mga pansit canton, mga ka-viewers. Ayan. Yon. Ito mga chichirya to. So, i-display ko muna ito bago ko ipakita sa inyo itong nasa ilalim. Kasi nga, para maalis ko na tong box na to. So, yan ang gagawin ko hanggang mamaya. Hanggang 10 ako ng gabi bukas. So, yan ang gagawin ko mga ka-viewers habang nagbebenta. Yan nga mga ka-viewers. Hanggang ngayon, hindi tayo matapos-tapos. <laughs> Kasi nga, kailangan isingit lang natin. Ayan. Siyempre, iuna natin tong luma. Diba, ang ganda ng lagayan ni Madam. Kasi dito naman ay may daily order naman ako. Kaya, kahit pa ilan-ilan lang ang stocks ko, order na ulit. So, ayan, diba? Ganyan lang tayo sa tindahan ni Madam kasi hindi naman na talaga gaano kabili. So, dito yan. Ayan, marami pa naman tayong mga extra big. Tapos, ayan, na-display na natin. Matatapos din tayo. Kasi maya-maya may bumibili, stop. Maya-maya may bumibili, stop. O, diba? Kaya, pag ikaw may sari-sari store talaga, kailangan <laughs> mo ng sipag, tiyaga. Yan. Kasi kung hindi ka matyaga, ako, iisipin mo talagang, ano ba itong mga trabaho natin sa tindahan? Paulit-ulit na lang. Para bang gawaing bahay. Pagising, magluto, maglinis, maghugas ng plato. Parang ganun din dito sa tindahan. Pagising, magbukas ng tindahan, magbenta, mag-ayos ng stock, titingin ng wala. O, di ba mga ka-viewers? O, ayan, puno na. Ilalagay na natin dito sa lagayan.
O, baliktad pa. Ayan, dito naman tayo sa chili mansi kasi ano, dalawa na lang. Yun. Kaya pag naubos, pwede kang umorder araw-araw sa daily order. Sa Super 8 naman, pwede ka ring araw-araw mag-order. Kailangan lang ang ma-order mo ay umabot ng 3,500. Ayan. Kaya ang stocks ko dito ay kahit pa ilan-ilan lang ay pwede na. Ganon. Sa daily order, walang limit. Kahit 100, kahit 500. Pero sa Super 8, kailangan ay 3,500. Kaya ayan, ayan lang talaga yung mga stocks ko sa mga pansit canton, sa mga Lucky Me. Ayan, o, kahit magsabay-sabay bumili sa isang araw, o, bukas, o order naman. O, ganun lang. Ganun lang dito kay madam. So, meron tayong mga, yun, hindi na kasya sa lagayan. So, pwedeng dito muna. Tapos, i-refill na lang natin pag naubusan na kasi masikip na eh. Yan. Tapos, sa ilalim, ang laman nito mga ka-viewers ay, ayan, Kopiko Blanca. Ayan. Tapos, itong Chuckie. Tapos, itong swak na chocolate. Kasi meron pa naman ako dito. Ang dami kong swak. O, ayan, diba? So, pag marami, paunti-unti lang muna ang order natin. Ayan, wala nang laman. So, nakaisang box na tayo, o, diba? Sa paunti-unti. So, dahil nga sa punuan na, dito muna. Diyan ka muna. Aayusin na lang kita pag nabawasan. O, diba? Anong masasabi niyo mga ka-viewers? Puno na yung ating lagayan ng pansit canton. O, diba? Nakatapos na tayo ng isang box. Ang oras mga ka-viewers ay 7 PM na. So, siguro kakain muna tayo. Kain muna tayo, Mia. Kain. Kain na tayo pa. Kain muna mga ka-viewers. Gutom na. Nakaisang box naman na eh. Hanggang 10 naman ang oras ko dito eh. Para matapos to eh. Eh di, pag hindi natapos ng 10, ay di bukas naman ng umaga. O di ba? Ganun lang.
Total, kahit papano may mga stocks pa naman ako dyan. So, mga pang-reserva-reserva lang naman tong groceries ko. Kasi kahit kunti pa lang, kunwari mayroon pa, tas kunti na lang, nag-order din naman kaagad ako. Kasi ang bilis lang talaga dito sa tindahan ko mga ka-viewers, hindi mahirap. Hindi mahirap mag-ano ng stocks. Kasi nga, yun nga, uulitin ko, may daily order ako sa umaga, kinukuha dito ng 8 AM. Tapos sa Super 8 naman, i-up-up lang. <laughs> I-ano lang sa cellphone, ayun. I-order-order mo lang. Yon, i-deliver na sa'yo kinaumagahan. Ayan. Teka, may bumibili. Ano yan?
Ito gusto ko, mama. Ah, please.
Ano yan?
Ang gusto ko. Hindi na ako kumain ito.
Ano na?
Alan?
Ito.
Isa?
Ah, magkano po yan?
18.
Ito.
Oh, 18.
Tsaka,
Rainbow yan.
Tsaka, pipili lang po.
Tsaka ano gusto mo?
Vinegar pusit.
Mama, ito daw!
vinegar pusit. Maliit lang.
Ay, ito daw.
Apo, ano lang po. Yeah.
Ano gusto mo?
Ay, vinegar pusit. Ay, ito.
Yeah.
Ah, mama!
Maliit nga lang pala talaga.
Ito daw gusto niya.
Tsaka flat tops po.
Ito daw gusto niya.
18 plus 10 plus tatlong plata plus 9,
Yung mga
Tsaka po, dalawa lang po nito.
37. Saan?
Ito po.
Dalawa.
Mama!
Ah, dali.
Plus 2, 39.
Tara na.
Ano kayang naman dito? Rainbow? Oh my God,
Ayan na nga mga ka-viewers, kain na talaga muna ako ha. Nanunuhit na yung lalamunan ko. Ito ilagay na muna na. Ito na lang naman ang isasabit ko. Tapos yan. Okay na yan. Kaya na yan tomorrow. Ayan, ito ilalagay ko muna dito. Saka ko na rin yan. Ayan, ayan, ang dami ko pa ditong mga kalat-kalat. Ayan o, may mga Dutch Mill pa dyan. So, hindi ko pa siya dito na ilalagay. Kasi kailangan tanggalin ko pa siya sa plastic para mailagay ko dito. Para pag may bumili, mabilis kunin. Yon. Bye-bye. Happy lang ang life. Next vlog ulit. <laughs> Next vlog na naman natin to. <laughs> Bye-bye.